Mao na siya nga among lugar nga fall in love with Oslo. Mao na siya. Ang galakaw, si Riwi, si Joy Joy, anak sa akong sister Leta. Oh, yan niya si Mama, ang akong mama. Galakaw, intawon, gahinay-hinay.
<laughs>
Mga uni kay naay daghang baligya.
Makuon, simba ko makibang.
<laughs>
Simba ko ba?
Mao na siya. Sige. Mao na siya. Asa man ni akong nawong?
Wala mo na ulo.
Ana di ay na. Okay. Na. Dali, dali ma. Mao na siya.
Oh.
Mao na siya. Ah. Sige.